What's up, mananap? <laughs> Nana sa ko, guys. Nagpa-highlight sa ko sa akong buhok. I'm with Wella. Say hi, uy.
Hi!
Siya gyud pirmi akong suki, guys. Basta home para mag-work. Asa na? Home service. Kaya usay kapuya na lagi kumuard to og parlor. So, we're gonna do the uh, ipakita lang ko diya sa gawas sa ibabaw, guys, ang picture nga ni Ruffa Gutierrez nga gusto na ko ma-achieve nga color sa iyahang uh, highlights. And then hopefully makuha na mo kay naa na ra ba jud ko'y color daan well, no?
Mm.
Di ba kani masamot kada kuan? Anyway, ang iyang buhaton is ang iya mo kong i-Brazilian after, guys. Iya lang sagulan siguro hot oil well para dili kaayo kanang limp kaayo akong buhok, guys ba nga ambot basta basta we'll see we'll see about that.
Mm.
So it's two o'clock na, ano, two thirty naman siguro, guys. And then mamaya mga alas sais aalis kami ng mga bata ni na Kuya and Papay because ano, uh, sasamahan namin yung bibili ng kotse ni na Papay. So si Daddy yung magda-drive ng Vios nila na nabili na, na bibilhin na, bibilhin pa lang. Pupunta namin yun sa Mandaue and then off we go. Pagkatapos, uwi na kami ni Daddy. So yun ang magiging ganap namin tonight. So but this time, since maaga pa naman, madali lang naman to, mga around two hours siguro to uh, matatapos. So at least, uh, ma-fix na. Kaya ako nagpa-highlights uli, guys, dahil sa upcoming kasal nga ni Kuya. Hindi na kasi masyadong halata yung highlights ko dito. So kaya ako nagpa-ganda. Para magmukha tayong tao. Wala akong kilay talaga, guys, kasi maliligo naman ako after. Asa ta mag-greens na dito, tas gawas.
Mm.
Na may bangko dito na naikuan. Kay mag half bath na lang ko after, kay di naman mabasa, di ba?
Mm.
So Wella, guys, is working freelance. So meaning to say wala siyang parlor na pinagtatrabahuan na daily talaga siya pumupunta. Although dati nag meron siya, but uh, he left already and he just go there kapag ano lang, may mga magpapariban, ganon. So may mga extra service, ganon, siya lang yung mag-handle. But sa she own, he owns his time na lang ngayon. Mga ganyan. So at least uh, anytime pwede natin siyang ma-contact. Basta magpa-schedule ka lang ahead of time. Kasi hindi lang naman ako yung customers ni ano, customer ng baklang to, ng yads na to. So he's been with in my vlogs talaga, guys, ever since I started doing home base or parang uh, home service. Siya parati yung nag-ano. Last time na nag-handle siya sa akin was sa parlor pa nila nung nagpa-Brazilian ako and color.
But it's been, what, six months na siguro ang lumipas. Hindi na ako nakabalik kasi dun sa parlor nila guys kasi masyadong maingay. Daming bata, tapos ang liit ng lugar. So, mas maganda dito sa amin, naka-aircon pa, di ba well?
Hmm.
Walang maingay, walang pumapasok-pasok na mga kung sino-sino. Ganun ba? May privacy kami ba? So, yun lang, yun lang din ang kagandahan. And solo natin si Wella. So guys, sa mga gustong magpa-home service kay Wella, i-contact nyo lang siya directly. I will leave his, um, napa kay mobile number na ko?
Una.
Oh, sige, I will leave his mobile number sa description box. Uh, within Talisay lang, no? Di ka ganahan og layo ato nga syudad.
Oo.
Oh, within Talisay lang guys, kung gusto niyo siyang kontakin and i-hire yung services niya. So, as of now guys, inuuna muna niya yung sa likod. Ang ginagamit niya is, ang pinagamit ko sa kanya guys is yung foil. Because nagustuhan ko talaga yung foil na highlights. So, sana ma-achieve namin yung gusto kong buhok na kulay kagaya ng kay Ruffa Gutierrez. Although yung mukha, hindi ko talaga ma- ma-follow <laughs> yan. Diba? Ano lang, yung buhok lang. Sige. So, mamaya uli eh. Mamaya uli. Yan yung before. And we'll see the after.
Alright guys, so naglalagay na siya, halos patapos ng maglagay ng highlights sa aking buhok. So, excited naman ang lola niyo kung ano yung kalalabasan nito. Pero na-try ko na to dati last year pa guys, ay nagustuhan ko naman. So ayan na guys, wait wait lang tayo. So ayan, tapos na siyang mag-highlights and magkulay ng aking hair lalo. So ngayon, naglalagay na lang siya ng Brazilian treatment. And naghihintay na lang kami sa oras. Mga around ten to twenty minutes after nilagay yung Brazilian. Tapos, hindi na to i-rinse guys. Ibo-blow dry na lang to. Diretso. Ganyan talaga kapag nagka-Brazilian. Pa-beauty pa more!
Hmm, again.
Ayan na kay ko. Uspad lang kay ko ron.
Hmm.
Ganda!
Ay, naman puti ang buhok mo ito, eh.
Di lang?
Hmm. Sayang kasi siya.
Ah.
Okay man siya, okay man siya kakuan.
Ah, mo ba? Eh, gusto ko ang bangs ba? Murag curtain bangs. Kabaw ka mo curtain bangs?
Kuan ba ako? Ato ba kagkasal? Ya, i-hairdo ba ka? Mo siya maayo.
Guys, so, tapos na akong mag half bath. Hindi ko na to binasa, of course, kasi may medicine to eh. Meron tong um, Brazilian treatment. So, may, may treatment kasi to guys. So, hindi kailangan basahin. But eto na siya guys, na finished product. And I, I love it. Although, hindi niya talaga na-achieve yung, yung kulay na gusto ko kay Ruffa Gutierrez. Pero okay na rin. Better na din to. At least, natabunan niya talaga yung aking mga uban.
So yan na lang muna guys ang aking vlog for today. Nung ako ay nagpa-highlights na naman ng aking hair. And I'll see you guys again. Thank you so much for watching. <clears throat> Ingat kayo parati guys ha, kasi ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang.